Okay, good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Vargas from the #WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. All right, so before we start our conversation, bago po tayo mag-umpisa sa ating mga diskusyonan, no, sa mga panahon na ito, <clears throat> gusto muna natin pasalamatan. Let us thank our subscribers. No, let us honor them. They are now 5,000. More than 5,138 subscribers to be exact. Okay, so I really appreciate your effort that you are subscribing to our channel, and thank you, thank you so much for all the help and of course for the motivation and inspiration. Okay, so first of all, okay, so I want to greet you. I hope your day is okay. Now let's start the conversation. Okay, so here in the Philippines po, yung mga politicians, okay, unti-unti nang <clears throat> lumilipat, no? Lumilipat sa ano, sa kabilang panig kumbaga, no? So pinapangunahan yan Speaker Romualdez ng Lakas NUCD, no? Siya rin ang presidente ng NUCD, no? Lakas NUCD, no? Tapos ang sa Partido Federal ng Pilipinas ay si ano naman, no? Pangulong Marcos, kumbaga, no? So doon naglilipatan, no? Sa mga partido na yon, no? Okay? So siyempre alam naman natin ang partido ng nakaraang administrasyon ay PDP Laban, pinapangunahan niya ni Pangulong Duterte. No, kung mapapansin nyo, lahat ng mga kaklose ni Pangulong Duterte ay lumipat na sa kabila, no? Hindi rin tayo magtataka kung si <clears throat> dating speaker Alan Peter Cayetano lumipat na rin sa kabila. Anyhow, nationalista naman siya, eh, no? Pero ano naman, baka lumipat na rin yan kasi kagabi ay nag-dinner, no, ang mga senador kasama si Pangulong Marcos. Siyempre, alam mo na, di ba? Baka hindi mo rin maasahan, baka si Bato de la Rosa ay lumipat din at saka si Bong Go ay lumipat din, o kaya si ano, yun, most likely lilipat din to, no, si Senator Francis Tolentino. Dahil nga po, hindi lang naman sa prinsipyo yan, no? Lumilipat po yan dahil sa mga proyekto, no? Ay aminado naman po yung mga yan. Kung wala silang proyekto, no, sa kanilang mga constituents, ay siguradong talo sila, no? Darating na eleksyon.
Ayun po yung katotohanan doon. Kaya mahirap po talaga, no? Kaya mahirap po talaga, no? Talaga maglilipatan po yung mga yan, no? Si Richard Gomez na at saka si Alan Torres ay lumipat din po, no? Ayan, kung may mga katanungan po kayo dyan, paki-comment lang po kayo dyan and then mag-subscribe naman kayo. No? Talagang panahon na po ito. Dahil mag-election na po eh. No? Isang taon na lang po bago ang eleksyon, no? 2024, nagpre-prepare na yung mga yan, no? Hindi sila pwede mag-prepare ng 2025 dahil matatalo yan for sure, no? Ang kahit 2028, nagpre-prepare na yung mga yan dahil nga po ano eh, no? Kailangan nila mag-prepare na maaga dahil hindi po biro ang tumakbo sa eleksyon sa Pilipinas kahit nga barangay eh, nahihirapan eh, no? Kumbaga, local and national election pa ba? Okay, so yun, no? So ang tingin naman natin, malakas talaga si Sara Duterte. Kaya lang pinapahina ng kalaban, no? Dahil nga ano eh, no? Pinapahina ng kalaban niya dahil malakas nga, di ba? Eh, as early as now, eh, alam naman natin, tatakbo at tatakbo yan. O, dinideny kunwari, pero tatakbo at tatakbo yan. Ang tanong, sino ang kakampihan ni Pangulong Marcos? Yung mga, dahil lumilipat sila, eh, nai-tsepera na, mga Duterte, PDP Laban, nawawala na, no? Eh, yung pong ng pagbabago, may mga ano dyan, lumilipat na rin sa kabila, no? Yun po ang katotohanan talaga. Dahil tatakbo rin yung mga yan, mga local, ano, candidate, no? Tatakbo yan sa 2025. So, saan kayo, no? Sa poder ba o hindi sa poder? Hindi sa poder, ay nako, mahirap po talaga. O, ay, ano pong gagawin natin? Ang problema po ngayon dyan sa 2028, no? Yung mga maka-pink, no? Maka-yellow, no? Baka biglang magsanib pwersa, no? Sa pula para ma-avoid, no? Ang pagtakbo ni Vice President Sara Duterte o manalo sa 2028. Pero ako po, ito lang po ang aking ano, dahil po sa Pilipino, ito po talaga ang utang na loob, no? Hindi, tingin ko po, hindi naman po mananalo si Bongbong Marcos solely, no? Ng ganong kalaki, no? Ng ganong kalaki kung hindi kay Sara Duterte, no? Eh, kita naman po natin kasikatan ni Sara Duterte, talaga maamo si Sara Duterte sa mga tao. Diba? Nagsiselfie-selfie pa siya, no? Kahit paglipatan kayo dyan, at the end of the day, no? Dapat si Pangulong Marcos ang i-endorso niya sa pagdating sa 2028 election ay si Vice President Sara Duterte, no? Hindi po ang pinsan niya na si Speaker Romualdez dahil in the past hindi naman po ano eh, hindi na rin po naman naging loyal, no? Iba nga po ang ini-endorso niya pag kunwari tumakbong senador, di ba? Pag tumakbong Vice President, iba rin po ang sinusuportahan niya. Nagkakaintindihan naman po sila kasi ano pa po eh, no?
ang tawag dito, magkahiwalay naman po silang partido. Pero ngayon po, si Sara Duterte, nung nakaraan po, ay talagang niligawan pa nila yan, no? Pinuntahan nila sa Davao, no? Talagang pumayag, no? Eh, hindi napapayag ng kanyang ama na tumakbo bilang presidente ng Pilipinas, pero napapayag nila Bongbong Marcos, Imee Marcos, na tumakbo bilang Vice President ng Pilipinas, no? Eh, ang ano natin ngayon, ang problema natin ngayon, pag humiwalay si Sara Duterte at talagang ano na, no, magtrabaho, mga kampanya na lang, <laughs> no, hanggang 2028, ayun, no, ay yari kayo. Okay? Kaya nga po, let's keep her busy, no? Wag po nating i-ano talaga si Sara Duterte dahil pag lumaban yan, si Sara Duterte, ay wala na, no? Okay? Kahit po maraming loyalista, pero marami rin loyalista na boboto kay Sara Duterte, no? So, kayo po kaibigan, ano po bang ano nyo dito? Bakit po uso ang balimbingan ngayon, no? Ano po kaya? Prinsipyo o ano, kapakinabangan, pakinabang lang, no? Pag bumabalimbing sila. Sige, hanggang dito na lang po mga kaibigan ko. Maraming maraming salamat. Thank you so much. Let us honor our subscribers also, no? Yung international subscribers natin, no? Especially in the United States of America. If you are watching this, my friend, please do subscribe to our channel. And of course, ring a bell so that you can be notified every time we have a video like this. Thank you so much. And God bless you all. Bye-bye.